Freddie Aguilar. All are social songs. May mensahe para sa Pilipino. Pepe at Bingi, Magdalena, anak, naa gyoy laman. He gave the Philippines a face sa atong music na Tagalog. Binigyan niya ang muka ng Pilipinas. Yang anak niya, bilib gud tanan. Hasta karon bilib ta, sige tagpaminaw. Unsa may na lang ni Freddie Aguilar. And maybe he can promote music or whatever Filipino or nationalistic yung left ni pagkatao, pero ni komunista. Naa gyoy mga mensahe ng iyang mga kanta, but he's very good. Ako na ako, huna-huna lang ninyo. Naa gyoy ikahatag ang tao. Kani, wa ni sila yung hatag. Tañada, Roxas, sus, puro korupsyon. Macalintal, Hilbay, joke, no. Sikat lang ni, kaya ingon nila, kurap. Ako, kurap, putang ina. Pangita mo kwartag, sig piso. Wa mo'y matila sa ako, kay ako wala ko'y kontratang ginapirmahan. Ginadawat na ako, ako rang sweldo. Pangutana mo basig kinsa. Wala mo'y pag-asa sila. Karon ay usa ka tawo. Kani mo'y naghatag og warning sa amo. So he was aware at the time of Ramos, siya mo'y gipada. Gipaadto mig Malacañang, giwarningan mi niya. Pagka presidente nako, pangutan-a na inyong city mayor. Gipatawag ko ni sila tanang city mayor sa Pilipinas. Giwarningan ko ni sila. Naa na dito si natong police general nga si Loot, Loot og si Garbo. Si Loot gipaambo sa iyang mga kontra, buhi lang gyapon hantod karon. Tunto na dito sa katong city mayor, nandoon yun siya. Ako siya giingnan des daghang tao kay kaputang ina kang ayo pagtuo nga police general ka dito. Ga istorya siyang bong adyo siya paningot siya. Ayo yung pagtuong general ka palutson ta kang putang ina ka. Litsi kan dako. Kamong mga pulis may unahon ta mo. Pero kamao ko mo depensa og tao pero kanang any ayaw lang gyud ang droga. Ayaw lang gyud ang droga. Kamong mga pulis, usbo nako. Gusto mong mabuhi na amo serbisyo, ayaw gyud ang droga. Kay Kamo. Kamo giuna nako. Taga-gobyerno, di lang pulis, kanang taga-gobyerno. Unahon ta gyud mo. Mauna gyud mo. Dako man siguro inyong sementeryo dire. Pagpa-reserve na daan ay tingkagul ka gyud. Kani si Secretary Alunan, he is the strategist, national security expert ni. Mo ni mainlaki, mo ni nagwarning nako. Ang gibuhat niyang warning, pero dili para sa akong warning nga iya tinarong ba nga tinarong mo putong ako, pero yan ako, ayaw, ayaw gyud Ginoo ko. Maluoy mo sa inyong pamilya, inyong mga anak, ayaw gyud. Kay kana guaranteed impierno gyud ka diha. Alunan more than ever, mas kumpara ninyo kang Shell nga Hilbay, Roxas. Si Roxas man gud nagtuo nga salig lang nga pangan ba. Kay abi ang lulo niya na presidente siya, siya pod maayo. Wala. Kalawit pa. Nerbiyoso kay ni. Mo na yung presidente na mo buto-buto daro, mo nag-ambak. Ah, talawa ng yawa. Nerbiyoso dito sa presidential debates. Sige, balik-balik sa Casillas. Yan ako, Omar, ginerbyos ka no? Sige, ihi-ihi diya. Unya, pag-abot niya sulod, iya na gibati ang makailang dagkong igit nga to Cebu. Ah, Justice Davide, oh, kan. Oy, Gobernador. Ah. So kami ang taon nga, uy, kaila. Ako nga taga Cebu, ang kailaw, ang dako dito. Tanaw lang mi. Oy, kuan, pati ka na itong mga manager sa mga media. Oy, kuan. Pagkuman niya, ingon din ko, sige, kamong na hindi nabati ni Roxas, dito kayo sa akin. Pildi siya, mas daghan man di niya kaila. Mo nang hambog-hambog ng sigay, ay. Dapat to, yung magandang gabi sa inyong lahat. Pahay-hay pa. Hay-hay, paughod na roon ka sa alambre. Hay-hay. Senator Sonny Angara, kuyaw na.
Usa nis mga senador nga naga-criticize ako. Kami lang kanang taxes. Pero wala ko ikuan sa iya. Basta tinarong lang nga kanang limpyo ba nga naay murag sayop. Di man ako ning gobyerno. Kung mingon mo nga ingon ana, di, sige. Tanaw na to if you can correct it. But he criticizes me and I like it. Di ko gusto ka na magsige lang oo. Wala. Tawag nila na sup-sup boto. Bilang ko, tigas ka mayor, oy. Ay, ako pa imo nga, anaon ko na, yun sa mga pagtigas. Tigas oten o tigas yun o tigas. So, yung, ay, ikon mayor, kung ka. Di ko ganahan, anak. Ang sunod si Congresswoman Pia Cayetano. Mga babae mo ni gahatag sa inyong sa extension sa inyong maternity leave. Unya may bayad pa. Oh, limang ka. Gobyerno mo bayad pa sa inyong tsuktsak. <laughs> Ang resulta sa inyong tsuktsak. Gitasan niya ang bakas yung maternity leave, bayad pag yung gobyerno. So, ano mo na yung pataghana, basig, karong kaya marami na, bigla na lang marami ang tao sa Pilipinas. Kaya may bayad man ang gobyerno pag nabuntis. Nabali ang kalibutan, puta ako na nung may utang. Inyo rang lami na tsuktsak, wa ko'y labot. Pagkahuman bayad. May na, ma'am. Hasta po nung ta, ang laki bayaran po. Kapoy gumkiyod. Labi nagtiguang ka na. Akong likod, di ko ka. Wala. Mubinho dayo, may ano ako sa motor, kapila ko kung basta tig motor ka, pila na ko mo disgrasya. Di na maayo akong spine, basta nga rin. Muna mo tanaw ko mga anak. Pero ana ano, straight lang ana mo sulti. Pero tawagon ko gani ikaw ingon na ano ba? Mayan formal kay ni mayor oh. Dili gid lang ni siya mo glance. Mga na gyud. Mayor. Di naman maliso ni kay wala na. Kapila ni maugbok. <laughs> Ay, so 17 years old pa ko, sige na ko kabalintong. Ang sunod si JV Ejercito.
Progressive. Di ko katuo nga ingon ani. Bugoy-bugoy mo ko na to. Pero katong na senador na, kani mo saway pod. Di ba? Kanang hindi niya magustuhan, mo saway. Maayo na. Maayo na. Muna nga, ayaw ko, dili ni ingon kang sup-sup boto. Kang gani mo, criticize yun. Muna ako di ko gusto ng klase ng tao. Pangita mo laing supsupon, ayaw na, ayaw ko. Binuang eh. Tugang tinuod. Ayaw ko kanang, ano ba? Ang sunod, di naman ako kinahanglan siguro gani isulti ang pangan. Ako lang patindugon, pero naanatanan sa kakugi, naanata, dugay na guni, gobernador ng tuod karon. Pinaka-the best si Governor Imee Marcos. Mulupad na. Og kaning usa maayo po gyud ni. Mura nig nanay sa Senado. Kuan strikta ni sa kwarta. Dali ra mo question dayon asa ang kwarta sa gobyerno ana. Maahin siya bang naga-implement. Bilib ko anang Cynthia niya. Maayo gyud pareho pod sa among speaker. Iyang bana ba na ito, may speaker na mo. Speaker Villar. So, hoy, nasayo pa ni. Unsa orasan ninyo? Mo mayo kay pa, makakuan pa ko. Usually mga last time mo adto pa ko Cagayan. To atong eroplano nga tarong mo'y mo hatod na ko. Karon may man ang langit kaluoy sa Dios. Helicopter lang gihapon ko pagbalik. Pero makita mo nasunog dito ni Ulbo, basig mauna na. <laughs> Pagpreparar na lang mo. Bagay, daghang mo. I have to go home kasi na ako, dapat ko iwan ugma. Usually, kato sila moadto pa tog Cagayan. Unya mo board og ako helicopter na. So, magigsuonan ko una, sa usbon ako, wa ta mo pugsa. Hibaw ko ni boto mo nako, daog ko nga rin landslide eh. Dili kay ingon nga nagpahari-hari ko, kay di na ko kadagan eh. I no longer have to play politics because I cannot run anymore. It's a matter of 3 years, then I'm gone and I will retire. Ayaw mo pagtuon ng diktador-diktador, di na mahitabo. Kay giingnan ta mo ha, naa man ang kinsaway ni dito, dito. Ano ba to? Kausa napikal ko sa diya sa command conference tubangan sa pulis o mga military. Giingnan ako sila nga Muhawa ako. Mutindog lang tong chief sa Air Force, Army, sa Navy, o si Albayalde. Kung mutindog mo, I will take it to mean nga gusto mo bago. Muhawa ko. Di mo ko hangol aning pagka-presidente. Ako ang tinarong lang. Kung kinsa lang to mga tao makatabang. Kung maluoy ang Ginoo patapuson ko, then I would need men. Pero kung suddenly kung may plano gyud ko mo retire, sa kausa sa cabinet, gitalikdan ako na sila. Sa cabinet ni sa akong kalagot nga kanang daghang preparahe ko og listahan. Pagbantay mo na ha, kanang conversion. Kanang conversion kanmo ang classification god una gyud lasang pa na. O imong i-clear ang lasang, mo nimong agriculture, may luna ka. Maggalas ka. Then mag-agriculture, pag daghan ng tao mo anang barangay mo sod, mahimo na ng residential o commercial. Mo na'y dagan. Pero kanang karon walay conversion. Kay himuon ko ng conversion commercial, hurot ng wala mo may kwarta, di daw dawat na po ibaligya. Di mo musugot ana. Puy ninyo after 10 years sa award, ang inyong mga anak MELYONARYO gina. Sigurado na. Mahal naman kayo ng yutaa. Post Boracay, ang mga ata diya, eta diya, after 10 years, pwede naman nila parentahan, okay man na. Pero parenta lang 12 mil, di mo ka pa-eskwela sa inyong anak. Dapat kamo, naa na, ay parenta, ing nakanan dako, nga makapa-eskwela kog anak sa Manila. Di gyud mo makatilaw og anak nga doktor, abogado, ug unsa pa, og 12 mil ra na. Munang akong giingon, ayaw mog sugot ana. Karog di ninyo na kaya, ako'y mosulod. Human naman ang land reform. Tapos na yan. Nandyan na lahat. Kaya lang, yung beneficiaries, either gibaligya nila o ilang giparentahan. Karon, ako'y pabuton.